Tayo, yan may half lang. Ay yung ano, yan yung isang buo yan, half lang. So marami na to sa amin kasi dalawa lang naman kami. So yung pinasahog ko, may carrots. Wala tayong ibang gulay. So ito lang yung available. Tapos yung sahog natin na karne. Tapos lalagyan ko din siya ng sibuyas, bawang, and konting luya. Ayan. Simulan na natin magluto. So hindi na kami mag-rice kasi meron ano, nagdala si mother kanina ng sashimi. Sashimi ne? Sashimi. Nagdala siya ng sashimi kanina. So na yun lang yung dinner namin. Bihon tas sashimi. Kasi binabawasan din namin yung rice namin kasi ano, lalo ako nagda-diet ako. Diet ako sa rice. Yan. Sa rice lang naman ako nagda-diet. Tapos exercise. Kasi talaga malakas talaga ako. Malakas talaga ako sa kanin. Ano nga pala yung ano? Pagbihon. Ano pala pagbihon pala, di ba ganito? Oh gosh. Ganyan siya. Kaya matrabaho siya pag sa ano. Pero okay lang. Anong oras na ba? 5:34. 5:34 pa lang naman. Walang cabbage, wala akong nabili. Ayan. Usually pag ganito, di ba, yung slice natin ng pahaba. Ganyan siya. Ayan. Pag ganito siya. Ganyan yung hiwa natin. Pahaba. Pahaba. Slice natin. Maingay yung labahan, wait lang. Isang piraso lang naman ng carrots yung ilalagay ko. Ganyan siya. Ganyan siya. Wala masyadong gulay. Ito yung nakalagay sa ref, so okay lang yan. Masakit yung ano. Masakit yan ko. Nakitay ka. Sugoi ab roller ga itai.
すごい面白いよ。
Sugoi yo. うん。Di mo na ski.
よかった。
Para.
お腹すくでしょ。
So, nag-exercise din kasi ako. Yung ab roller, sobrang sakit sa tiyan. Ang hirap pala nun. Ayan, slice natin yung carrots. So, ano siya. Di ba sa Baguio meron ng ano, kapag bibili ka ng mga ingredients ng pansit, meron na yung carrots na ano na nahiwa na. Kapag bibilihin mo yun. Ready to cook na lang. Ah, oh. Okay na. Ganyan siya. So next na natin hiwain natin is yung sige, sibuyas. Yung natira kahapon yung nagluto. Kasi talaga malaki. Ano yung sibuyas natin? Lagyan natin dito. Diba? Oh.
Hiwa tayo ng bawang. Bawang. Hiwa ng bawang. Gusto-gusto ng partner ng may bawang. May honey. Garlic whiskey ne.
うん。あ、食べた
あ、そう。
美味しかったでしょ。
美味しかったよ。Kasi pag ano din ng bawang, medyo matrabaho siya. Oh. Balatan. Balatan ng sibuyas. Sibuyas. Bawang. Ayan. Oh my gosh! Oh my gosh, nahulog. Yung iba hinahalo yung ano eh, yung balat ng bawang. Ayan siya. Balatan natin. Slice na natin yung bawang. Buti hindi na nagluloko yung signal. Nag-live ako kahapon. Grabe yung signal natin. Ayan yung bawang natin. Ayan. So, lagay natin sa gilid. Lagay na lang dito sa, ano, sama natin dito sa carrots. Kasi ano, ang paglalagyan. Lagyan natin dito. Ayan. So, next is, ako gusto ko naglalagay ng bawang, ay ng luya. Lagyan natin ng luya. Konting luya. Kasi gusto ko yung lasa ng luya eh, sabaga, pag nagluluto ako. Slice ko din siya ng maliliit. Ito. Ano lang siya. Slice ko lang siya ng maliliit na ano. Slice natin lahat ng ingredients para pag nagluto, yan, tuloy-tuloy na, di ba? Diba? Yan, okay, yan. Tapos next is, wala kasing gulay, walang ano, walang cabbage, so lagyan ko na lang ng ganito. Lahat ba ito ilalagay ko? Ano それは全部入れる？それ全部？
どっちもいいよ。半分？
Yung いや、全部ね。
全部入れる？うん。
Ilagay ko na lang lahat ito. Lahat ito, ilalagay ko na lang lahat to. Slice natin siya. Ilagay natin yan. Tapos konti lang naman yung gulay niya. Ano ba to? Okay, ganyan. Experiment ako ng luto ko dito sa bihon. Hindi ko naman pwede sa bihon. Pero pwede naman siguro. Experiment tayo, di ba? Ganyan. Ah! Wait lang, yung ano, yung phone ko. Ano siguro? Pwede naman siguro ilagay ito sa ano ba yan? Sa bihon. Walang cabbage eh. Ito lang yung available. Hugasan natin. Sarili ng bihon, di ba? Sarili gulay. Hugasan natin. Dito. Naman, nag-freeze na naman tayo. Konti lang. Konti lang. Ano ba?
Okay. Ano yung gulay natin? Natin. So, ito yung meron. Yung sibuyas, carrots, and bawang. Sige. Tapos start natin. Start natin magluto. Painitin yung kawali. Maglagay ng mantika. Kunin yung sandok. Dito tayo. Gulay. Yung carrots, set aside natin. Wala yung signal ko. Hindi pa talaga yung signal ano ng lutuin yung gulay. And after maluto yung gulay, set aside natin. Tapos, i-fry din natin yung ano, yung karne with ano, sibuyas and bawang tapos luya. Ito na hiwain itong karne. Okay na itong set aside natin. And next is i-fry. Yung sibuyas. Ilagay ko na rin itong bawang and luya. Ilagay yung bawang at tapos haluin.
Kaya alam muna natin maluto muna ng ano. Buksan na natin itong karne. Ito naman itong lutuin kasi ano, madaling lutuin. Lagay natin pagkatapos na ano. Nag-freeze ako tapos tingnan. Okay na siguro yan natin yung karne. Natin yung karne. Go. And lagyan natin ng ano, paminta. Haluin ulit. Hindi ko mahalo ng
違うよ。
Hindi na kami mag-rice kasi meron. Yan.